Nag-meet up kami. Bumili ko ng helmet. Malayo pa ako. Pati pamasahe ko, binigay ko na sa kanya pambayad. Kasi ang usapan lang, 3,000, 3,000. Eh yung pala, itong helmet, 3,800. Nabigay ko na sa kanya pati yung bayad ko doon. Nakikiusap ako doon kanina pa makasakay ng jeep eh. Ayaw nila akong pasakay hanggat wala akong ano, pambayad. Kasi ang lagpas ko pa, Pampanga pa. Di ba ito, anong lugar pa lang to?
Lapastangan.
Eh ayaw ako pasakay ng ano, ng mga jeep kanina. Ayaw daw muna eh.
Ay grabe naman, hindi naman kayo mukhang mandurugas eh.
Oo na, oo na ako kanina pa eh. Layo ng biyahe ko.
Magtubig muna kayo, sir. Oh.
<laughs> Hindi ko mababayaran.
Hindi, wala problema yan, sir.
Hindi ko mababayaran po yan. Sigurado ka?
Sige.
Eh utang ako sa'yo. <laughs> Una ako kanina pa talaga ako para lakad-lakad eh. Dati ganito, nagbe-vendor din ako. Ano rin ako
Kung ihahatid ko kayo, maghihintay pa kayo kung isasabay ko kayo.
Alright, so mga karonda, meron tayong pupuntahan dito, no? Yung isa sa nagtitinda. So, ang gamit niyang pangtinda yung motor na nilagyan ng sidecar. So, papasyalan uli natin si tatay dahil sa pagtulong niya sa akin, binigyan niya ako ng mainom at nagkunyari tayo doon na wala tayong pamasahe at nilalakad ko lang yung lugar at uhaw na uhaw ako. So this time, tay, babalikan kita dahil sa pinakita mo na pagiging good Samaritan, yan, eh, papalitan ni Karonda ng blessings yan. Alright? So, stay tuned mga Karonda at samahan nyo ako at puntahan natin si tatay. Dito yun eh. Ay, ayun siya. Yun yata siya. Ayan, yun nakatalikod. Sana ito nga. Ay, ito nga. Ikot tayo mga karonda. Tingnan natin kung makikilala niya pa tayo. Ito, ayan. Ayan po mga karonda. Ayan yung tumulong sa akin na nagbigay ng tubig. Kahit alam niya wala tayong pamasahe. Tingnan natin kung makikilala tayo ni tatay. Tapos magsasabi tayo na nauuhaw tayo at yung wallet natin ay nalaglag. Boss! Wala kayo napansin pong nalaglag na ano? Na pitaka?
Ano po?
Nagpagas po kasi ko kanina eh. Dito ko nagmadali. Parang nahulog po dito yung wallet eh. Kanina, di po, dito po. Galing po ako dito kanina sa labas. Wala kayong nakitang ano. Doon ko na kasi naramdaman wala na yung wallet ko rito. Ha? Ay nako.
Sir.
Wala naman po, pero yung mga ID po ang importante doon.
Yun nga, dapat yun ang may ano eh. Pero kung dito naman nalaglag, nakita ko, ibibigay ko. Wala, anong oras ba kayo dumaan dito?
Sakit na din. Ha?
Anong oras kayo dumaan?
Kani-kanina lang po eh. Mabilis lang po yung takbo namin. Sakit ng dibdib ko tuloy kakamadali. Hiningal ako. Naglakad din ako dyan eh. Baka kako nandyan. Kasi ito, humampas yung hangin. So paghampas ng hangin, kinapa ko dito yung wallet.
Mababa naman pala ang bulsa nyo, sir.
Kaya nga eh, baka mamaya pag upo ko, lumabas siya rito. Oo na oo ako, galing kami sa Tarlac sa biyahe eh. Pwede ba akong makaano ng tubig nyo? Galing pa ako kami Tarlac. Salamat po ah. Pagkaano po, balik ko po yung pambayad. Tayo magkano po yung ganito?
20 lang, sir.
Pero ngayon, baka hindi ko mababayaran ngayon to ha.
Sige, bahala kayo, sir.
Sigurado ka? Taga rito lang din kayo?
Taga-mura, sir.
Ha?
Taga dyan.
Kayo? Pampanga?
Oo.
Dito lang kayo nagtitinda.
Dito lang.
Malakas naman, pagka ganyan, malakas ang kita.
Ayos naman, sir.
Ha?
Kaso lang pagkagaya na ulan.
Eh paano to? Baka malugi ka naman dito?
Hindi naman, sir. Basta kayo naman, nahulugan kayo ng wallet.
Oo.
Ngayon lang talaga ako pagkakahapon nga, gayon din kahapon, no?
May nahulugan ulit?
Hindi, wala naman siya. Bumili na siya ng helmet.
Oo.
Ay, wala din siyang inumin. Binigyan ko rin.
Bait mo ah. <laughs>
Hindi, gayon lang, sir.
Ha?
Gayon lang talaga.
Ganun lang talaga. Ano pangalan mo?
Idel po.
Ha?
Idel.
Edel? Edel ano?
Seda po.
Ha?
Seda.
Edel Eda?
Seda.
Seda. Edel Seda. Eh paano sir? Pagka meron na lang akong budget, balikan ko na lang ha.
Sige, sir, bahala kayo. Basta sa akin, wala namang problema yan. Kahit ano, nakakatulong tayo.
Oo. Lagi naman po kami nadaan dito.
Inaano ko lang yung taong mapag... Bibigyan ko na nga.
Ay talaga nagbibigay kayo.
Lagi pa sila. Sir!
Hindi ka na ba malugi rito?
Hindi naman, sir.
Sigurado ka?
Akin naman yun, sir, eh.
Ay, puna mo. Sige po ah. Thank you po ah. Hanapin ko baka nandun po. <laughs> Idel Seda, ganito. Meron ako i-share sa'yo dahil napakabuti mong tao. Okay? Meron ako ibibigay sa'yo, sana makatulong sa negosyo mo. At sana dumami yung katulad mo, okay? So, upo ka na Sir Idel Seda at hindi po ako nawawala ng wallet. Sir, eto pandagdag ko ha. Okay? Handa ka na ba? <laughs> Ikaw nang bahala ha.
Bahala kayo, sir.
Okay, bumili ka ng maraming tubig, bumili ka ng juice mo, bumili ka ng pagkain mo. Dagdag mo, bili ka ng bigas.
Opo.
Pag uwi, gusto ko may bigas ka, okay?
Sige po.
So lahat to, sa'yo na. Okay.
Sir, salamat po.
<laughs>
Salamat.
Mga karonda, si Idel Seda, nagbigay siya ng tubig sa akin kahit hindi niya po alam na kung sino yung kaharap niya. Kumbaga, eh, si Sir Idel Seda ang ginawa niya, naging good Samaritan at good sample sa lahat na. <laughs> Sir, saludo po si Karonda sa inyo. Maraming maraming salamat sa pagbibigay niyo ng tubig kahit alam niyo eh kailangan ng tao kahit walang pambayad, binibigyan niyo, no? Right? Thank you, thank you Sir Idel. Thank you, thank you. Ayan. At sana yung binigay natin na budget para sa inyo ay makatulong.
Sige po, salamat.
Okay? God bless sa atin. God bless. Bye-bye. Bye-bye. <laughs> Inumin ko na ta. <laughs>